Umakyat na sa 16 ang namatay. O, beberipika natin ang numero niyan. Umabot na at least lampas ng 10 ang namatay matapos mahulog sa bangin ang isang pampasaherong bus sa Antique.
Ayon sa mga investigador, posibleng nawalan ng preno ang bus kaya't nadisgrasya. Nasa frontline ng balitang yan si Hannibal Talete.
Sa masukal na bangin na ito, nahulog ang isang pampasaherong bus na bumabiyahe sa barangay Igbucagay sa Hamtic, Antique kahapon. Wasak ang bus habang makita rin ang ilang duguang pasahero. Sa tala ng Antique Provincial Government, umaabot sa 16 na sawi sa disgrasya. 12 naman ang sugatan. 8 sa kanila ang nasa critical na kondisyon habang 4 ang stable na. Base sa investigasyon, papunta sana sa bayan ng San Jose de Buenavista sa Antique ang bus nang mahulog sa bangin.
Yung initial investigation natin is nawalan daw ng preno. And that is yet to confirm pa. No? Eh, medyo mabilis din siguro yung takbo niya kaya hindi siya naka-maneuver na lumiko pa kanan. Kasi yes, nag-overshoot siya doon sa kabilang lane hanggang nahulog siya doon sa cliff.
Binisita ni Antique Governor Rhodora Cadiao ang mga biktimang nasa hospital. Nananawagan na siyang magtulungan ang dalawang ospital para mas mapabilis ang paggamot sa mga biktima. Nangako rin ang gobernadora na sasagutin ang gastos sa ospital pati na rin ang pagpapalibing sa mga nasawi. Inaalam pa ng mga otoridad kung ilan ang kabuuang bilang ng mga pasaherong sakay ng bus nang bumiyahe ito. Nagbabalita mula sa frontline, Hannibal Talete, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.